Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa mga Cancer for this month of August. Kaya tutok na, Cancer. So before we get started, no, may konting announce muna ako para sa paparating na one hundred K subscriber sa aking channel. Parang konting pasasalamat lamang, no, sa inyong mga patuloy na nagsusubaybay sa aking channel. Mamimigay kami ng cash gift at free reading sa aming mapipili. Alright. So, pagdating ng one hundred K, saka kami mamimigay ng konting cash at uh, free reading. No? Sundin nyo lamang ang nasa uh, description. Nandun ang aming criteria. Yes. So, universe, what is your message for Cancer para ngayong Agosto? So, universe, what is your message para sa mga Cancer? Universe, show me. So, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na at i-click mo na rin ang notification bell para laging updated sa ating mga videos na i-upload. So, maraming maraming salamat din sa mga patuloy na nagsubaybay. No? Thank you, highly appreciated. So, para sa magpa-personal reading, contact niyo lang sa aking anak. Siya ang mag-personal reading. Alright. So, universe, what is your message for Cancer? Cancer, may mga uh, paparating sa mga Cancer this month of August na halaga, pera, something like that. At may mag-o-offer din sa mga Cancer this month, no? This is part of your family, Cancer, na mag-offer sa inyo ng uh, negosyo ba, or kung ano ba yan, trabaho ba, something like that, Cancer. So, some of you mga Cancer din ay uh, magaling sa spiritually. Some of you ay uh, uh, advisor, teacher, counselor, something like that, Cancer. No? Some of you ay you can heal sa mga sensitive na mga tao, sa mga taong broken-hearted, sa mga taong nangangailangan ng advice, something like that, mga Cancer. So, Cancer, kung anong meron ka this month of August, huwag masyadong i-public. Keep it yourself kung anong meron ka. At depensaan mo rin ang iyong sarili, Cancer, this month of August, no? Yes, dahil uh, may part of the family dito na na-invade sa inyong mga Cancer.
Okay. So, some of mga Cancer din ay gusto ninyong madagdagan pa ang inyong kaalaman. So, some of you ay gusto mag-aral muli, no? This August. So, Cancer, may mga new plan, new idea this month. May mga new project, no? May mga desisyon na tama this week also. So, kung ano man yung mga pinaglalaban mo, Cancer, no? Uh, uh, you win. Kumbaga, victorious. Panig sa iyo ang universe, Cancer. Okay. So, Cancer, may batang lalaki dito na nagdadala sa iyo ng swerte, no? Yes. Or nagdadala ng kasaganaan sa buhay mo, Cancer. Or pakinggan mo rin, Cancer, either your son, uh, your pamangkin kung ikaw ay single, no? Uh, magbibigay ng advice, magbibigay ba ng uh, mga idea, something like that, no? Kumbaga, bigyan mo ng pansin ang mga iyan, Cancer. Okay. Yes, so some of you mga Cancer ay namimiss nyo ang iyong pamilya, ang iyong nanay, ang iyong tatay, no? Or Cancer, share-share din pag may time sa ating, uh, kung anong meron tayo, no? Sa ating part of the family, Cancer. So, may nakikipagkumpetensya din sa mga Cancer, pag-away-away, no? Agawan sa pwesto ba, something. So, depensahan mo ang iyong sarili, Cancer, okay? Yes. So, may mga lipatan din sa mga Cancer this month of August. Some of mga Cancer din ay uh, medyo uh, may dinaramdam, kumbaga, manas, kumbaga nasaktan, no, ang mga Cancer this month of August. Yes. Some of mga Cancer, uh, you are alone to fight a battle in your life. Some of you, you're alone, no? Like, ikaw ba ang breadwinner? Ikaw ba ang inaasahan ng iyong pamilya? Something, ikaw, Cancer, no? But you are not alone, Cancer. If you can see the picture, someone behind you, guiding you, protecting you, Cancer. Alright, so some of mga Cancer ay uh, tinalikuran nyo na rin ang mga taong hindi deserve sa buhay. Yes. So, Cancer, some of you ay uh, uh, prangka magsalita, malaki ang boses, direct to the point kung magsalita, but the truth is, you have a good heart, Cancer. Mapagmahal ka, maawain ka, Cancer. Yes. So, be careful also, Cancer, may mother figure dito na medyo nainggit, nagalit sa inyo mga Cancer. Alright. Yes, so this is Aries. Aries sign, something like that. Air sign. Eh, Aries ba? Or Sagittarius, something like that. So, some of you mga Cancer ay pinapahulaan, No? Some of you. Some of you ay may psychic abilities din. Some of you ay bukas ang iyong third eye this month of August. So, be careful also mga Cancer this month of August. Huwag tayong mag-isip ng mga negative energy. Uh, panatiling positibo lagi dahil yung intuition mo ay magkatotoo talaga, no? Kaya isipin natin lagi ang mga positive things, no? Cancer. So, some of you ay hindi magkakamali ang iyong haka-haka, no? This month. Yes. So, Cancer, some of you ay magaling na tarot reader. Some of you, no? Yes. Okay. So, some of you ay pinapahulaan, no? So, take what is resonate for you, Cancer. So, some of you mga Cancer din ay may mga matang laging nakatingin sa inyo. If you can see the picture, see? May nagsubaybay lagi sa inyo. Okay. Some of you ay ginagaya ang iyong style, Cancer. But nobody can copy you, Cancer. You're the only one, Cancer. Yes, makopy ang iba, but not all, Cancer. Alright, so maraming opportunity sa mga Cancer this month. So, choose wisely sa mga offer na ito, no? Yes, Cancer. So, some of you ay makukuha mo this month kung anong gusto mo, Cancer. No? Karangalan man yan, uh, pera man yan, trabaho man yan, something like that. This month of August. So, kaliwaan din ang tanggap ng mga Cancer, no? Hindi umaasa sa isang isang uh, income lamang. Some of you ay may extra income pa, no? So, balansein mo rin, Cancer, this month of August ang mga pagbili-bili, baka ma-out of budget tayo. Unahin muna ang mga importante. So, you have uh, the Sun card. So, balik ang kalakasan, full of excited, full of happiness, ang mga Cancer this month of August. Some of you, kung ikaw ay may karamdaman, balik na ang kalakasan, balik na ang excitement, balik ang kabataan, something like that, no? Kung ikaw ay medyo maedad na. So, some of you ay, kumbaga, uh, may mga sikreto dito na ikaw lamang ang makaka-discover, Cancer. Ikaw ang makaka-discover sa mga yan. Alright. So, some of mga Cancer ay hindi makatulog paggabi, balisa, maraming iniisip, no? Some of you. So, may some of you may insomnia. So, Cancer, may kakayanan kang payamanin ang iyong sarili. May kakayanan kang paunlarin or palakihin ang iyong negosyo. Something like that, Cancer. So, Cancer, see, yung nakikita ka all over the world, Cancer. No? So, this means like internet, wifi, mga platform, something. So, Cancer, you are the one broke also the curse na galing pa sa inyong kanununuan. Like poverty curse, illness curse ba, no? Something like that. So, Cancer, you are the center of attraction this month of August. Hindi mag-umpisa ang kasiyahan pag hindi ka makarating, Cancer. So, some of you ay pa-travel-travel na lamang ang mga Cancer. So, be careful, Cancer. May mga medyo nainggit dito na envy. Baka bigla kang sugurin, atakihin, no? Yes. Or uh, sisiraan. Kaya depensaan mo ang iyong sarili, Cancer. Or huwag tayong masyadong makipag-close sa mga taong hindi naman natin masyadong kilala. Or bago lang natin nakikita, Cancer. No? Yes. Dahil may mga tao dito na nagalit sa inyo, no? Cancer. So, Cancer, may mga promosyon, offer this month of August. So, may, kung pag-uusapan din natin ang negative way, Cancer, may tao dito na harangan ang iyong pag-grow, no? Something, may pera ka, tapos kunin, maraming drama, kaya maibigay mo na lang ang pera mo, no? Something like that. So, God our Father is with you, Cancer, guiding you, protecting you sa lahat ng oras. Kung pag-uusapan natin ang spiritually. Some of you ay may masasandalan na malaking tao, no? Kung pag-uusapan natin ang father figure, this is father figure, your boss ba, nasa gobyerno ba nagtatrabaho, or uh, your father ba, something, no? Na lagi kang protektahan at handang makinig sa inyong mga Cancer. So, or nagsuporta. So, Cancer, this month of August, may celebration, kasiyahan, or maimbitahan ka ba ng party, or may mga wish fulfillment sa mga Cancer this month of August. Okay. So, Cancer, may maghingi ng tulong this month, or may mga messages this month also, Cancer, na paparating sa inyo. May hard work payoff din sa mga Cancer. Sa mga Cancer ay nadidiscover ng iyong boss kung gaano ka focus, determinasyon sa trabaho, something like that. Some of you ay may mga negosyo, mga C E O, some of you na nanonood ngayon, no? Yes, may sariling negosyo. So, some of you ay may dapat din ninyong isakripisyo this month of August. Either pag-ibig, trabaho, pamilya, something like that. Cancer. So, some of you ay medyo na-stuck pa this month of August, hindi pa makagalaw-galaw. So, some of you ay may masasandalan din ang mga Cancer this month of August. Okay, so see, public recognition sa mga Cancer. So, makikilala ka, Cancer, ng dahil sa iyong kasipagan, ng dahil sa iyong pagka-ikaw, Cancer, dahil sa iyong pagka-smart, no? Cancer. So, kung ikaw ay single, makakahanap pa rin ng katulad mo ring sikat, no, Cancer. Okay. Yes. Kung ikaw ay may meron na, kumbaga, kilala din ang iyong partner, Cancer.
So, Cancer, kung ikaw ay single, new relationship this month of August. Kung ikaw ay meron na, this is love, Cancer. Mapagmahal ka, you are kind, mapagmahal ka sa iyong pamilya, no? And that is you, Cancer. Yes. Kung ikaw ay may karelasyon na, something may nagprotekta sa inyong pagmamamahalan para hindi ito madapuan ng mga inggit ng mga tao, mga taong selos sa inyong uh, sa inyong pamumuhay, sa inyong relationship, something like that. Kumbaga, you are protected ng ating Angel's Guide, Cancer. Yeah. So, death, rebirth, bagong pagkatao, bagong hitsura ang mga Cancer. Ngayong August, some of you ay magpapaganda. So, naiba ang itsura, something iba na ang status ng mga Cancer this month of August. Or nakabili ba ng bahay, or nakabili ba ng sasakyan, something like that, no? Or some of you ay uh, uh, tinuldukan nyo na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Kung baga, kinalimutan mo na ang mga taong yan, no? Hindi mo na uh, kayang papasukin sa buhay mo. So yes, that is the meaning of the death. So yes. So Cancer, this is your bottom of a deck. Some of you ay maraming plano this month of August about money. Cancer. Alright. Mag, some of you ay gusto magnegosyo. Iba-ibang negosyo ang pumapasok sa inyong isipan. Some of you mag-upgrade ng negosyo. Some of you gagawa ng iba namang branches. Something like that, no? About money. So, Cancer, kung ano ang iyong pinangalagaan, ipagpatuloy mo lamang yan dahil balang araw ay ikaw lang din yan ang mag-aani, no? Pamilya mo rin ang makikinabang sa lahat ng iyong sipag, Cancer. Alright. So, Cancer, see? Yung kamay ko gusto pang bumukas sa baraha. But this is the one, uh, this the card is coming out. So, shine like a star ang mga Cancer this month of August. Okay, some of you ay sisikat, maparangalan, makilala ang iyong, ang iyong angkan, ang iyong apelyido ng dahil sa iyo, Cancer. No? Sinabi ko na rin kanina na ikaw ang makakabasag ng curse na galing pa sa inyong kanunuan, Cancer. Yes. So, you are the center of attraction also this month of August dahil may mga kasiyahan dito this month of August. See? Okay. So, some of you ay mga celebrity, sikat na na celebrity, sikat na vlogger. Some of you ay lalo pang sumisikat kung ikaw ay kilala na, Cancer. Nandyan pa rin ang iyong kasikatan, Cancer. Some of mga Cancer ay mala star beauty. No, mga babae man o malalaki ang nakikinig sa akin ngayon. This is general reading, Cancer. Alright. Yes. So, some of you ay magaling na artista, magaling na komedyante, something. Some of you ay may mga healing power, no, ang mga Cancer. Through spiritually. You know? Kumbaga, mapangiti mo ang taong uh, nawala na ng pag-asa, mga upset, sad, something like that, Cancer.
And that is your gift ng ating Panginoon, Cancer, no? Yes, so see, napaka-close mo, Cancer, ng ating Panginoon, ng ating spirit guide, ng ating mga angels guide, Cancer. You are fully protected ng ating Archangel Michael also, Cancer. Some of you ay may kasunduan kung pag-uusapan natin ang spiritually, Cancer. May kasunduan ka ng ating mga spirit guide, no? Na something you can heal people, Cancer. Yeah, yung mga kanta-kanta mo, mga sayaw-sayaw, kung mga ano nakikita. Yan ay mga, may mga ano din yan, pag, uh, mga healing din yan, no, sa ating pagkatao, no? Minsan may problema tayo, mapangiti tuloy tayo pag makita natin yung mga, mga videos or na mga ginagawa nila, no? Something like that. Yes. Kung sa normal na tao lamang paningin natin is video lang, nagba-vlog, but the truth is may mga kahulugan iyan. Alright. Yes. So that's all for this month of uh, August, Cancer. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment at i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So see you in my next video. Bye-bye.